Hello, hello, hello mga ka-super, kasari, ka-super MM. Good morning, good morning, good morning. Coffee time ang isang negosyante dahil naka-duty. Nakalimutan mag-like, share, subscribe sa ating YouTube channel, Bikini Man, Bikini Man, Rosejam11. So for today's yaw-yaw muna, no? Ano lang to, maiba lang tayo. Kasi may nagtatag sa akin, may nag-PPM sa akin, no? Tapos ngayon, may napanood ako. <laughs> Kaya sabi ko, sige na nga, bibigyan ko nga to ng time para iyaw-yaw, no? Ito ay trending no mga nakarang araw. Tapos may nag-PPM sa akin, di ko mabalikan kasi natakpan na natakpan, pero parang nabasa ko naman siya. Parang it's all about Puregold, no? <laughs> Shout out kay Puregold, no? So ako po ay hindi endorser ni Puregold. <laughs> Nakakaloka. Isa lang akong aling puring member, no, na namimili sa Puregold. May nag-PPM sa akin, parang may sinend pa siyang link. Tapos sabi niya sa akin, "Madam, alam ko namimili ka sa Puregold. Panoorin mo to kasi may mga ganyan, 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 ganyan." So, hindi ko lang yun minine kasi busy ako at saka ang dami kasing messages talaga sa inbox ko sa Rosejam11. Hindi. Tapos meron pa ako nakita dun sa isa ko pang messenger about din sa Puregold. Parang pinapaalalanan ako na i-check ko daw yung resibo, tapos lagi daw ako namimili sa Puregold, ganyan, ganyan. Wait lang. Okay. Tapos ngayong umaga, nag-browse-browse ako sa FB. Ayun nga, may napanood ako isang babae na parang nagba-vlog siya dun sa experience niya na nangyayari sa Puregold niya. Hindi lang daw isang beses, dalawang beses, tatlong beses nangyari sa kanya. Yung mayroon daw napapunch na items, may nadadagdag sa resibo. Ayun nga, yun nga, parang na-recall ko na, yung parang may nadadagdag daw na items sa resibo mo sa Puregold pag namili ka sa Puregold, ganon. So ito ngayon, yung i-share ko naman, yung experience ko sa Puregold. Sa akin naman, wala pa naman akong na-experience yung ganyan, no? Kasi, di ba pag namili tayo na sa Puregold, ang cashier at saka bagger dapat tally. Tally sila, no? Bago tayo pa-outin sa guard. Ang na-experience ko lang, syempre normal naman yun yung mayroon talagang overpunch, mayroon naman underpunch si cashier, no? So, nangyayari talaga yan. Pero yung sabihin mo yung may nadadagdag na amount dun sa aking resibo na wala sa items ko, hindi ko pa siya na-experience, no? Tapos, kailangan din kasi yung halimbawa, ikaw din, ikaw, no? Halimbawa tayo, kasari kasi tayo, no? Sari-sari store owner. Pagdating sa bahay, di ba chine-check natin yung resibo isa-isa? So, maano natin yung kung mayroon nadagdag at yung walang items dito. Kasi ako, pag namili ako, halimbawa ito. Wait lang. Dito kasi <laughs> nakalagay yung aking mga resibo, nilalagay ko dito. Ito. Ito, pinamili ko to sa Puregold nung September 13 pa to, September 13.
So pagdating ko dito sa bahay, iniisa-isa ko yan. Iniisa-isa ko kasi nga nilalagyan ko ng price. At saka, ang pag ano, alam ko kasi, ako mamimili. Alam ko kung ano yung dinampot ko. Dinampot ko, dinampot ko, at kung ilan yan. So, mas ano pa yung memory ko eh. Yung pag dumampot ako ng ganito, alam ko 5 yan. Pag tiningnan ko dito sa resibo, dapat 5 yan, 5. Kaya alam ko, minsan nga may nangyari sa akin sa Puregold, no, yung parang overpunch. So, hindi sila tally. So, ang ginawa, recount. Sabi ko nga, eh, ang tagal na, tagal ko na nag-iintay, nag-ikot-ikot na ako, lumabas na ako, nag-CR na ako, nagmerienda na ako, hindi pa rin nila makita kung ano yung na-overpunch. Sabi ko nga, akin na nga yung resibo. Nung tiningnan ko yung resibo, isa-isa, ako din nakadiscover kung ano yung na-overpunch. No, kasi alam ko, yung pillows na yon, 5 lang yung kinuha ko, tapos naging 7 dito. So sabi ko, itong pillows ang nasobra. No, kasi sa Puregold kasi pag sobra, mas hindi nila palalabasin. <laughs> Mas palalabasin pa nila pag kulang. Halimbawa, pag kulang ng pag halimbawa sobra yung bilang tapos parang kulang sila, parang hindi ka palalabasin. Pero pag yung ikaw yung nakulangan, tapos pwede halimbawa nagmamadali ka, halimbawa isa sabi ko, sige, check ko na lang sa bahay, sasabihin ko na lang, ganyan, ganyan. Ganon. Pero yung sabihin mo, yung may nadagdag na halimbawa 1,000, na parang mayroong dito naka ano, attach sa resibo na parang barcode na tapos hindi mo familiar, tapos worth malaking halaga, wala pa naman ako na-experience nun. So para sa akin, yung mga nangyayari sa Puregold, kasi para sa akin, may time talaga na nagkakamali talaga sa cashier. Tapos yung, ito pa yung ano no, yung about dun sa tag sa dun sa gondola, tapos iba yun. Nangyayari din yan eh, kasi minsan hindi talaga na-update nung, wait lang. Ayun nga, nangyayari talaga siya kasi ako naging cashier na ako. So bilang isang cashier, tayo naman eh, kung ano lang yung nasa ini-scan natin sa scanner, tapos kung ano lang yung nagre-reflect dun sa monitor. So hindi na natin yung trabaho yung dun sa selling area kasi trabaho na yan ng mga ano doon, yung mga dicer doon, kung sino yung nakatoka doon, tsaka yung mga supervisor kasi alam trabaho nila yan eh. Kung may nag-update yung price, dapat talagang updated yung kinabukasan, papalitan agad. Minsan kasi hindi talaga agad-agad nila napapalitan. Siguro dahil busy, ganun. So, doon naman sa cashier, bilang ako ay naging cashier, train sa amin yan na dapat pag nag-punch ka, punch, tingin sa monitor, kung tama ba yung item, match ba sila. So, ganun yung train sa amin. At saka hindi, yung iba kasing cashier eh. So, minsan may mga ibang punch, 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 punch. Hindi tumitingin sa monitor. Dapat talaga pag punch, tingin sa monitor at saka yung quantity dapat same. Ganon. Tsaka siyempre may mga cashier kasi na, tsaka yung bagger, daldalan, daldalan, chan, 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 chan. Tapos nang dodoble-doble na yung price, di ba? Bakit ko nasabi? Kasi nga, I've been there. <laughs> Bilang cashier ko. Pero ngayon nga, sabi ko, na-realize ko, hindi pala yung tama. Hindi pala, dapat, pag ikaw cashier, nakapokus ka dito sa ni-scan mo at saka doon sa nagre-reflect sa cashier. Kasi, ay sa monitor. Kasi malalaman mo agad yan, halimbawa, in-scan mo, ay, pandun. So, syempre, mag-a-alert ka na, hindi mo na itutuloy. Tatawag ka na ng supervisor, ng manager, mga ganon.
Ganun lang. Siguro para sa akin, no, nangyayari talaga siya. Kasi hindi naman perfect ang mga supermarket. Lahat talaga mayroon mga ganyan, mga errors, no? Errors sa computer, errors doon sa mga price. Pero sana din, magawan lang din. At kung halimbawa ganyan, i-report na lang doon sa, halimbawa sa iyo nangyari o sa atin. So, pag na-check mo, lagi mo lang talaga i-check resibo. Eh, ano mo, i-concern mo doon sa customer service. Bakit po ito nang ganyan? At saka yung sa mga management naman ng supermarket, sana din, maano din nila yon yung ganong complaint, di ba? Kasi hindi lang naman siguro isa yung nagko-complain, dalawa, parang marami ako nakikita, no, sa social media na parang ganon na nangyayari sa kanila. Pero sa akin naman, sa experience ko, dito sa akin, sa binibilhan ko, dito sa Molino Town, wala pa naman. Ang na-experience ko nga lang is yung mga over quantity, under quantity, mga ganon. At saka hindi nagtatally. So, ginagawa naman nila ng paraan yun. Kailangan talaga magtally, chinecheck na sa isa-isa. So, bilang ako, isang mamimili, chinecheck ko din yung resibo. Doon pa lang, alam ko yung pinamimili ko, chinecheck ko resibo, dapat alam ko, mga ganyan, hanggang dito sa bahay. So, pag mayroon ako nakita mga ano, i-report ko dun sa supervisor, sa management ng Puregold. So, ayun lang. So, sa iba kong mga kasari, ganun na lang. Always check your receipt. No? At kung may problema man, eh, ano nyo dun sa mga management ng Puregold. Kasi magagawa naman nila ng paraan yan. At may explain naman yan sa inyo kung paano nangyari. Ganun. At saka sana lang, di ba, sa management din ng supermarket, eh, dapat updated <laughs> lang din talaga sila sa ano, sa mga price kasi alam niyo, importante talaga yung presyo. Ang daming ano diyan talaga sa presyo. Halimbawa, iba yung presyo dun sa gondola, tapos iba yung presyo sa cashier. Kaya nga ako bilang isang mamimili, tinitingnan ko talaga yung pangalan. Hindi kasi minsan kasi yung nakatapat dun sa price iba, yung ibang item yung naka-price, nakatapat dun sa price. Kaya ako titingnan ko yung kung ano yung nakasulat, kung tama ba, kung Cloud9 ba. Mamaya ang nakalagay pala 10 lang, pang Cloud9 lang pa, nakalagay Hershey's. E di akala mo mura lang, ganun, di ba? <laughs> Kaya dapat titingnan ko talaga yung pangalan din. So ganun na lang tayo bilang isang customer. Check na lang din natin para hindi tayo maabala. Tapos lagi din tayo nakatingin dun sa monitor ni cashier. Tapos kung may alam natin na, ay, wait lang ha, kasi minsan may cashier talaga na, hindi ko naman nilalahat, no? May cashier talaga na punch, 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 punch lang. Ganon. So, ayun nga. Wala pa ako na-experience no, na nadagdagan yung item ko nang wala doon sa ano, yung parang may barcode na halimbawa 1,000 daw na parang wala naman yung items, tapos meron, wala naman. Yung sa akin na talaga yung nadadagdagan, yung quantity, o minsan hindi napapunch ni cashier, di ba? Kasi si cashier siguro may iniisip, di ba? <laughs> Kaya minsan yung kulang, pag kulang, ay hindi sila tally, nako, ayan na. Kaya lagi kong tanong, tally ba kayo? Para walang ano. Kahit tally sila, oo, syempre kampante tally tayo. Syempre may mga ano yung cashier tsaka bagger, di ba? Mga kindat-kindat yan, alam ko na yan, no? Tayo, check pa rin talaga natin. Check.
At saka, di ba minsan, alam natin ito, budget natin 10,000. Bakit umabot ng 15,000? Mag-aano ka na eh, mag-iisip ka na, teka, check ko nga. Kasi minsan mayroon yung halimbawa 10 lang yung items na binili mo, naging 100, mga ganun, nangyayari yan. Tapos nakauwi ka na, ganyan. Tapos, kaya dapat dun pa lang sa ano, sa cashier talaga tatanungin mo, tally ba? Tapos i-aano mo na yung resibo. Tsaka yun lang, no? Tsaka sana din yung mga cashier, alert din kayo, tsaka yung management ng supermarket, sana din, di ba, para wala na mga complaint. Pero hindi talaga maiiwasan, no? Talaga meron at meron talaga nangyayaring ganun, no? Sa lahat naman siguro. Kasi ako, namimili din naman ako kung saan-saan. Ay, may nangyayari talaga. Kaya nga tayo na lang bilang mamimili, tayo na lang yung mag-adjust. <laughs> Nakakaloka, tayo pa mag-adjust, no? Halimbawa ito, halimbawa yung nga pag may dumampot ka, check mo talaga yung price. Minsan nga may scanner doon, ni-scan ko pa talaga yan kung tama ba yung presyo doon sa gondola, tsaka doon kasi ni-scan ko talaga yan. Kasi minsan talagang nadala na talaga ako niyan, yung parang akala mo mura yan pagdating sa <laughs> counter, eh, ang mahal pala niya kasi nga hindi tama yung items dun sa price na pinaglagyan sa estante. Kaya ang mga display girl, display boy, no, dapat din talaga aware sila sa ganun, no. At ito pa, no, sa training namin, sa seminar namin sa MerryMart, isa yan na inano ni ma'am, yung isang ano namin, na dapat yung price mo na nakalagay dun sa gondola updated. Kasi kung hindi yan updated, tapos nag-complain yung customer, ang ibibigay mong presyo talaga yung old price kahit nagbago ka na. Kasi pwedeng i-complain yan ni customer na ang nakalagay dito ay 70. Tapos nag-price increase ka na bala, ginawa mo 72 pero hindi mo pinalitan yung price tag mo. So mali mo yun. No? So mali yan ng supermarket. Ano, tama pa rin talaga kung paninindigan ni customer na ang nakalagay sa gondola. Pero minsan kasi yung nakalagay sa gondola, iba yung name talaga eh. So hindi mo parang nagkamali lang ng lagay yung display. So ang dami nagkamali. Yung nag-display boy, hindi inayos yung pag-display, iba yung tag na dinisplayan, mga ganun. So sana maayos naman yan. Basta tayo na lang, ano na lang tayo, maging alerto na lang tayo bilang isang mamimili sa supermarket, no, sa Puregold man yan o kung saang supermarket. Okay, dokie? Okay. So bye-bye for now. Thank you for watching. Morning!